Ah, hello po. <clears throat> Ah, ngayon naman po alamin natin ang uh, ganap para kay uh, GEMINI sa buwan ng uh, March year twenty twenty-five. Ayan po. Ah, simulan na po natin ang pagbabasa para kay GEMINI. Ano ang ganap kay GEMINI sa buwan ng March? Ganap kay GEMINI sa buwan ng March. Ano ang ganap kay GEMINI sa buwan ng March? Ano ang ganap kay GEMINI sa buwan ng March? GEMINI, GEMINI, bababa ang iyong moral at mangangailangan ka ng moral support sa buwan ng March, GEMINI. At mag-ingat ka din sa aksidente na pwede mangyari sa'yo at maging malinis ka sa katawan at sa kapaligiran para hindi ka datna ng sakin, sak, sakit, sakit, sakit na banggit ko, di ba? Ah, para hindi ka datna ng sakit, GEMINI. Ayan. <laughs> Ano ba yun? Ah, pasensya na po. Ah. At ah, huwag ka din gumawa ng masama sa iba, GEMINI, para hindi ka malasin sa buwan ng March, GEMINI. Ayan. Ang uh, mensahe sa'yo, GEMINI. GEMINI, ikaw ay magta-travel sa buwan ng March at ang dahilan ng pag-travel mo ay maaari kang nakabili ng bagong bahay na lilipatan mo. Maaari kang nakabili, ayan, ng bagong bahay na lilipatan mo. Ayan, inulit ko pa talaga, no? <laughs> O kung hindi naman ay dahil sa negosyo o meron kang applyang trabaho o dahil meron kang papasyalang lugar, GEMINI. Yan ang mga dahilan ng pag-travel mo sa buwan ng March. Ah, kung ikaw naman ay uh, tataya sa loto o ano pang raffle, raffle games, ayan, ay maaari kang uh, manalo sa buwan ng March, uh, GEMINI. Kung ikaw naman ay uutang sa loan, maaaring ma-approve ang loan na yan, GEMINI.
GEMINI, maaari kang uh, makapag-asawa ng mayaman, GEMINI, sa buwan ng March. Ayan. Kung hindi naman ay uh, may kamag-anak ka ang uh, bibigyan ka ng pamana, GEMINI, sa buwan ng March. O may magbibigay sa iyo ng malaking pera, GEMINI. O kung tataya ka sa loto, ano pang uh, games, maaari kang manalo, GEMINI. O kung ikaw ay may negosyo, GEMINI, ang negosyo mo ay aangat sa buwan ng March. Oh, ang ganda ng ano no, meaning. GEMINI, kung balak mo magtayo ng maliit na negosyo sa buwan ng March, yan ay lalago at lalaki. Papasok ang malaking pera, GEMINI. Pwede rin ang meaning nito ay uh, may kilala kang may edad na tao ang maaaring magpayo sa iyo na patungkol sa negosyo na magagamit mo, GEMINI. GEMINI, ayan. Kung may magpapayo sa iyo, ayan, ito sa Four of Diamond, may magpapayo nga daw sa iyo. Pwedeng isa sa mga min, isa, isa sa mga mga ganap sa iyo sa buwan ng March. Dito, ayan nga, kung may magpapayo daw sa iyo, huwag mo lang gawin na tanggapin dahil hindi magbubunga ng maganda, GEMINI. <laughs> Sabi ganun, ano? At dahil yan sa iyong attitude sa trabaho at ang style ng pamumuhay mo at sa maling paniniwala mo na salungat sa direksyon ng tagumpay, GEMINI. Ayan. May mga hadlang, GEMINI. At ang mga hadlang na yan ay manggagaling mismo sa'yo, GEMINI. GEMINI, kung ikaw ay may uh, asawa, karelasyon, GEMINI, may third party. Ah, uh, pwedeng ikaw yung may third party. Kung, in, kung hindi naman ikaw, pwede yung karelasyon mo ang may third party. Alin man sa inyong dalawa ang may third party, GEMINI, maaaring masira ang pagsasama nyo ng mag-asawa, ng asawa mo, ng karelasyon mo, nang dahil sa third party. At dahil dyan ay maaari kayong magkahiwalay. Maaari din na kilala mo yan o kilala ng asawa mo, uh, GEMINI. Ah, uh, masasaktan ka ng sobra. At kung malaman mo yan ay kumilos ka ng tama at mag-react ka ng tama para hindi na lumaki at lumala, GEMINI.
Lumabas ang uh, Queen of Diamond, maaaring siya ang third party, GEMINI. Sumunod sa Three of Spades, GEMINI, third party ito. At sumunod ang Queen of Diamond, maaaring siya ang third party o siya ang karelasyon mo. Pero dahil sumunod nga sa Three of Spades, siya ang third party, GEMINI. Ayan, binabasa ko lang naman eh. Sunod-sunod. Ah, ang uh, Queen of Diamond ay Earth sign. Pwedeng Taurus, Virgo o Capricorn. GEMINI ang third party. Yan ang mga zodiac sign. Pero, GEMINI, kung uh, karelasyon mo ang may third party at ito ang third party, itong uh, si Queen of Diamond ay, kung kilala mo ito, kung nakakasalamuha mo to, mag-ingat ka rito kasi nga ito ay uh, pwedeng maglagay sa iyo sa kapahamakan, GEMINI. Ayan. At may pagkamarites din ito ah, GEMINI. O, ayan po ang ganap kay GEMINI sa buwan ng March. Alamin pa natin ang ganap kay GEMINI. Ano pa ang ganap kay GEMINI sa buwan ng March? Ganap kay GEMINI sa buwan ng March. Ano pa ang ganap kay GEMINI? GEMINI, may malalaman kang balita na ipag-aalala mo. Sa buwan ng March, maaring mabalitaan mo na ang kaibigan mo o kamag-anak mo ay yumao na, GEMINI. Kung hindi naman ay mabalitaan mo na ang kumpanyang pinagtatrabahuhan mo ay humina na, o mabalitaan mo na ang ex mo ay meron ng iba, GEMINI. Ayan. Ang pangit ng pagpasok niya, Ten of Spades.
Si Jack of Clubs, GEMINI, sumunod sa Ten of Spades. Ayan. Pwedeng patungkol kay Jack of Clubs ang mabalitaan mo, ano? O siya ang magdala ng balita sa'yo. Ano? Uh, GEMINI, si Jack of Clubs ang kabataan na babae o lalaki. Bata ito sa'yo, GEMINI. O pwedeng magka-age lang kayo. Basta kabataan ito. Na fire sign, babae o lalaki. Pwedeng Aries, Leo, or Sagittarius. Ah, GEMINI. Pwede patungkol sa kanya yung mabalitaan mo. Ayan. O, pwedeng siya ang maghatid sa'yo ng balita sa buwan ng March. Ah, GEMINI. GEMINI, kung may karelasyon, <clears throat> ayan. <laughs> GEMINI, kung may karelasyon ka, ayan. Kung may karelasyon ka, GEMINI, mag-iingat ka dahil itong karelasyon mo ay maaari kang lokohin at pagtaksilan sa buwan ng March at dahil sa kanyang paglilin, panglilinlang, panglilinlang at pagsisinungaling sa iyo, ay maaari kayong magkahiwalay, GEMINI. Ayan. Hmm. GEMINI, mag-iingat ka sa, ka, sa paligid. Mag-ingat ka sa paligid mo dahil uh, may mga tao ang uh, hahadlangan ka para hindi ka magtagumpay, GEMINI, sa buwan ng March. Dahil may mga taong uh, maaaring magkalat ng malisyosong chismis. O dahil ang mga taong ito ay uh, naiinggit sa'yo dahil sa tagumpay na nakakamtan mo sa iyong trabaho o sa iyong negosyo, GEMINI. Sila ang mga taong gagawa ng paraan para mabago ang takbo ng financial status mo, GEMINI. Hmm. Maaring siya, GEMINI, si Queen of Clubs. Ang uh, maaring uh, isa sa hadlang sa'yo, no? Sa buwan ng March. Kasi sumunod sa Two of Clubs, ano? Uh, ito ay fire sign. Pwedeng Ari, ano ah, pwedeng Aries, Leo o Sagittarius, babae ito. Pwedeng nanay mo, pwedeng ante mo, pwedeng ate mo, pwedeng uh, boss mong babae, ah, uh, pwedeng kaibigan mo, kung sino ba ito, si Queen of Clubs, GEMINI. Ayan, na ma- pwedeng humadlang sa'yo kasi sumunod sa Two of Clubs.
GEMINI, magkakaroon ka ng mga bagong kaibigan. Ayan. Ayan, kung magka-problema ka, magkakaroon ka ng mga bagong kaibigan, GEMINI, sa iyong trabaho o sa iyong negosyo na tutulong sa iyo at magtatanggol sa iyo kapag ikaw ay nailagay sa alanganin sitwasyon, GEMINI. Ayan. GEMINI, kung ikaw ay may negosyo, yan ay aangat at lalago sa buwan ng March. Pero maaari kang magka-problema kung ang ka-business deal mo ay ka-opposite sex mo na maaari magkagusto sa'yo, GEMINI. Pwede kasama mo din yan sa trabaho mo. O kung may trabaho ka, uh, maaari kang ma-promote o dagdagan yung sahod mo, GEMINI. GEMINI, kung ikaw ay naghahanap ng kapartner sa negosyo sa buwan ng March, kilalanin mo siyang mabuti para magtulungan kayo at para maiwasan nyo ang chismis. Maaaring tumungo sa pagganda o pagwasak ang inyong relasyon. Depende kung paano mo yan hahawakan, GEMINI. Huwag mo ring pansinin ang mga chismis. Ayan, sa buwan ng March, GEMINI. GEMINI, kung ikaw ay may negosyo, yan ay lalago at aangat sa buwan ng March. Kung ikaw naman ay may trabaho, gaganda ang posisyon mo sa trabaho. Kung hindi naman ay may isang sanggol ang isisilang sa pamilya mo sa buwan ng uh, March, uh, GEMINI. Pwedeng may mabubuntis sa buwan ng March o maaaring buntis na, no, uh, GEMINI. Pwedeng asawa mo, pwedeng uh, ikaw kung babae kang GEMINI, ayan. Pwede rin naman uh, jowa ng kapatid mo. O kung sino pa yan sa pamilya mo ang pwedeng buntis na o magsisilang ng sanggol o mabubuntis sa buwan ng March, uh, GEMINI. Ayan, kung ayaw mabuntis, ayan, gumamit ng protection, GEMINI, sa buwan ng March. Pero kung walang buntis, walang mabubuntis, at walang magsisilang ng sanggol sa buwan ng March sa pamilya mo, ito ay pagsilang ng proyekto na magtatagumpay. Kung balak mo magtayo ng negosyo, ikaw ay magtatagumpay, GEMINI. Ayan po ang ganap kay GEMINI sa buwan ng March. Alamin pa natin ang ganap kay GEMINI.
Ano pa ang ganap kay GEMINI sa buwan ng March? Ganap kay GEMINI sa buwan ng March. Ano pa ang ganap kay GEMINI? GEMINI, GEMINI, mag-ingat ka sa buwan ng March dahil magkakaroon ka ng problema sa iyong trabaho o sa iyong negosyo dahil may magbibigay sa iyo ng problema. Ayan, GEMINI. Pangatlong ano na to ah. Ito yung mga last part na ng uh, buwan ng March. GEMINI, kung ikaw ay naghahanap ng kapartner sa negosyo sa buwan ng March, kilalanin mo siyang mabuti para uh, magtulungan kayo at para maiwasan niyo ang chismis. Maaaring tumungo sa pagganda o pagwasak ang inyong relasyon. Depende kung paano mo yan nahahawakan, GEMINI. At huwag mong pansinin ang mga chismis. Ayan, umulit na naman siya, no? Nabasa ko nga naman siya. Ibig sabihin, kinukonfirm niya na yan ay mangyayari sa buwan ng March, GEMINI. GEMINI, mag-ingat ka sa buwan ng March dahil may mga taong maninibugho at pagseselosan ka, GEMINI. At dahil sa sobrang panibugho at selos nila, ay maaaring makagawa sila ng bagay na ikasisira mo sa iba at maaapektuhan ka. Sila mga taong may masamang intention sa iyo, GEMINI. Ayan, pangit na rito, no? Sa bandang last part ng March. Ah, uh, GEMINI, kung ikaw ay may negosyo, ayan, gumanda na. Yan ay aangat o lalago sa buwan ng March, pero maaari kang magka-problema. Yun, <laughs> nga lang. Kung ang ka-business deal mo ay ka-opposite sex mo, ka-opposite sex mo na maaari magkagusto sa iyo, GEMINI. Ayan.
Pwede rin kasama mo yan sa trabaho mo. O kung may trabaho ka, maaari kang ma-promote o dagdagan yung sahod mo, GEMINI. GEMINI, magkakaroon ka ng mga bagong kaibigan. Ayan, lumabas na naman siya. Sa trabaho mo o sa negosyo mo, na tutulong sa'yo at magtatanggol sa'yo kapag nailagay ka sa alanganing sitwasyon, GEMINI. Ayan. Kung magka-problema ka, ayan, may magtatanggol naman sa'yo, ano, GEMINI. Uh, GEMINI, ikaw ay magta-travel sa buwan ng March. At ang dahilan ng pag-travel mo ay maaaring nakabili ka ng bagong bahay. Uh, dahil din sa bagong business deal. Ayan, GEMINI. Oops. GEMINI, mag-ingat ka sa manloloko sa buwan ng March dahil maaari kang maloko sa pera o sa pag-ibig. Ano mang klaseng panloloko ang gagawin sa iyo sa buwan ng March, mag-iingat ka, GEMINI, dahil may taong hindi tapat sa iyo at gagawa sila ng paraan para pabagsakin ka. Masasaktan ka, talasan mo ang pakiramdam mo dahil may mga taong mapagsamantala. At huwag kang magtiwala sa kanila. Makinig ka lang sa payo ng taong pinagkakatiwalaan mo, GEMINI. Ayan. GEMINI, kung ikaw ay may kahilingan at pangarap sa buhay, yan ay magkakatotoo o matutupad sa buwan ng March. Ayan. O, kung ikaw ay humiling sa buwan ng March, ayan ay magkakatotoo at matutupad, GEMINI. GEMINI, kung ikaw ay uh, may kahirapang pinagdaanan sa buhay, ano, uh, malapit ang dumating ang swerte mo, GEMINI. O sa buwan ng March, darating na ang swerte mo, GEMINI. GEMINI, kung ikaw ay may trabaho hanggang uh, buwan ng March at magbalak ka mag-apply sa iba, sa ibang kumpanya, siguraduhin mo munang mabuti ang applyan mo bago mo alisan ang trabaho mo sa kasalukuyan, GEMINI. Ayan, para di ka magsisi, ano. At sa iyong pagbabiyahe ay may sisibol na bagong pag-ibig na maaaring makilala mo, GEMINI.
GEMINI, ikaw ay mamomroblema sa bahay mo at sa pamilya mo dahil din sa takbo ng ekonomiya, mga gastusin araw-araw, GEMINI. Ayan, utang na hindi mabayaran. Ayan, at dahil dyan maapektuhan ka at maaaring bumaba ang iyong moral, GEMINI. GEMINI, may regalo kang darating sa buwan ng March o ikaw ay makakatanggap ng regalo. Ayan, sa buwan ng March. Pwede rin naman na ikaw ang gumawa niyan, pwede ikaw ang magregalo sa isang tao na kilala mo. Ah, pwede rin ang meaning nito ay uh, may bibisita sa'yo na kaibigan mo, kamag-anak mo, o kasama mo sa trabaho mo. Pwede mo rin i-reverse, pwede ikaw ang bumisita sa kanila, uh, GEMINI. Pwede rin ang meaning nito ay maaari kang maimbitahan sa party o birthday party na ikasasaya mo, GEMINI, sa buwan ng March. Ayan. O, ayan po ang ganap kay uh, GEMINI sa buwan ng March, year twenty twenty-five. Ayan po. Uh, maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. Ayan po. At uh, maraming salamat po sa mga viewers. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakiclick na lang po ang subscribe button o pakipindot na lang po ang subscribe button para sa mga susunod pa nating uh, pagkikita o pagsasama, ano? Para tumagal pa ang ating pagsasama, mga viewers, ano. At sa mga subscriber po, maraming salamat po sa inyo. Ayan. Salamat po, maraming salamat po sa inyong uh, suporta, mga subscriber. Ayan. At lubos po akong nagpapasalamat. Maraming salamat po.